Ang ating love question of the day, kung minsan ba ay pinangarap mo na sana ay dalawa nga ang puso mo? Eto na nga po ang inyong mga mabibilis din na mga kasagutan kanina pa. Sabi ni Alma Aranillo, naku, hindi ko pinangarap na maging dalawa ang puso ko. Kasi ang tao hindi makontento. Baka pangarapin pa niya na maging apat yan. Oo, kung payagan nga maging dalawa, baka mag-apat pa, tumatlo, lumima. Oo, baka naman dumami pa nga ng dumami. Ayan, si Sergio Gonzalez naman, sabi niya, oo, at siguro hindi lang naman ako, lalo na nung nag-aaral pa. Oo, ang dami kasi mga cute na mga babae. <laughs> Hindi ko alam kung sino sa kanila ang pipiliin. Ang ending, eto ako ngayon, walang pumipili sa akin. Yun lang. Sabi naman ni Tita Jean Sheila, hindi naman puso ang restriction dito eh. Yung batas. Yung batas ng Diyos at yung batas ng tao. Oh, yun lang. Yun talaga ang maglilimit din sa atin. Sa batas ng Diyos, eh, meron tayo sa kanya-kanya natin paniniwala, meron eh. Na yung iba ay uubra. Uubra, no, dun sa isang paniniwala. Pero kailangan kung ano ang maipo-provide mo kay wife number 1, maipo-provide mo rin kay wife number 2, 3, 4. Ayan, ganoon. Pero kapag ka hindi, isang malaking kasalanan po iyan. Okay? Ayan, sabi naman ni Rachel Rimon, oo, kasi minsan may pangarap na malabo na mangyari. Kaya sana dalawa yung puso ko. So gagawa ka ng pangarap kapiling ang iba. Ganon. Mm-hmm. Ngayon si Saul, love you. Sabi niya, nope. Baka mga lalaki lang ang nangangarap ng ganyan. <laughs> Kami na naman sinisi nyo. Bihira kayo. Ayan, sabi ni Abigail, hindi, ayoko na magulong buhay. Sarili ko pa nga lang, kotang-kota na ako. O, gulong-gulo na nga sa sarili, eh, mag-aano pa. Dadagdag pa, hindi lang isa, dalawa pa. Mm-hmm. Sabi ni Marisa Canonigo, oo, pangarap ko yan dati na sana dalawa nga ang puso ko. O, di ba? Uma-honest siya. Ayan, sabi ni Jan Kalang, <laughs> ay, sa pangalan na, siyam na puso para siyam din ang buhay. Aba, matindi. Marunong sumagot. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong mga kasagutan, mga kapatid, ha, sa ating love question of the day. Na kung minsan ba ay pinangarap mo na sana ay dalawa ang puso mo. Well, depende yan sa iyong karanasan o depende yan sa sitwasyon na kinaroroonan mo ngayon. 'Di ba? Kapag ka ikaw ay nandun sa sitwasyon na meron ka nang hawak dito sa kaliwa, meron ka pang hawak dito sa kanan at nag-e-enjoy ka, alam niyo naman yung sinasabi kong hawak, may karelasyon ka na dito, may karelasyon ka pa dyan, eh nag-e-enjoy ka, eh sana nga dalawa na lang yung puso ko, no? Sana pwede ito. But of course, hindi talaga uubra yun. Oo, dahil kapag ka ang karanasan na ang humambalos sa'yo, Talagang kailangan mo lang na pumili ng isa dahil ikaw man ang malagay doon sa sitwasyon na isa ka lamang doon sa mga nasa kaliwa o nasa kanang kamay na akbay-akbay, ikaw rin ay mapapaisip, do I deserve this? Ha, na isa lamang ako sa kanyang mga sinasabing mahal, kuno, ayan, o ako lang talaga, exclusively, yung gusto niyang mahalin at tapat ang puso niya 100% na para sa akin. Ganoon ang pag-iisip. O talaga, gusto niyo sa inyo lahat. Yung iba nga manunulot pa para ano, para kanila lahat. <laughs>